Onse, tres, otso, uno. Tara magbilang habang naglalakbay ng 11, 3, 8, 1. Di ko makakalimutan sa aking muling pagtahak, iba't ibang mukha ng kabataan ng aking muling nasilayan. Isa-isa silang sumakay, dala-dala ang kwento na para bang kailangan nilang isalaysay. May anak ngunit iniwan ng asawa, may kambal na salip na nasa paaralan ay nandun sa palengke, umaga pa lamang. Meron ding sinama lang naman ng kaibigan. Yung isa pinilit lang ng magulang at meron ding gusto lang mapabilis ang takbo ng kanyang buhay. Meron din basta na lang sumakay nung walang kasiguraduhan. Di ko din makakalimutan ang dalawang magkasintahan na parang aso't pusang laging nagbabangayan. May kick out, may dahil sa aksidente, meron din naman sa kalagitnaan ay lumipat. Gayong pareho lang naman ang paglalakbay. Tara! Tara magbilang at magsimula sa 11. Bakit? Dahil 11 kabataan ang nagsimulang sumakay at naging pasahero ko sa aking muling paglalakbay. Oo, oo, magulo at hindi perpekto at bihira nga kami makumpleto. Madami na kaming pinagdaanan. Sama-sama naming pinagsaluhan ng isang kasiyahan. Mga kwentong handa naming pinakinggan at meron din naman mga kalungkutan na sama-sama naming pinagdamayan. Pero minsan, bako-bako ang daan at di maiwasang may bumaba agad kahit wala pa dun sa ruta o dun sa destinasyon na pangarap ko para sa kanila. Ang sunod na bilang ay ang 3. Ito ang malungkot na bilang dahil may tatlong bilang na bumaba agad, pansamantalang bumaba, pansamantalang huminto dahil sa hindi inaasahang pangyayari ng kanilang buhay. Nakipagsapalaran ng isa sa ibang lugar dahil sa adhikaing magkaroon ng isang pamilya. Ang pangalawa ay maagang naging ama at ang patatlo ay kung kailan malapit na ay bumalik sa kanyang sinilangan kasama ang kanyang sinapupunan. Rachel, Christian, Jaya, baunin niyo ang inyong mga natutunan sa maikling panahon ng ating pagsasama at magpatuloy lang sa pangarap dahil hindi pa huli ang lahat. 11, 3 at ang sunod na bilang ay 8 sapagkat 8 na lang ang natira, 8 na lang ang nagpatuloy, nakipaglaban, umahon at di bumitaw sa paglalakbay na ito. Sila ay lubos na naniwala na ang diploma ang kanilang magiging sandigan upang makamtan ang kanilang pangarap sa buhay. Sila'y nagpatuloy kahit anuman ang pagsubok ng buhay sa kanilang paglalakbay. Kaya naman narating nila ang destinasyon na kanilang inaasam. Proud na proud ako sa inyo, Emerald, DM, Mary, Kambal Raven at Stephen, Andre, Roel, Acha at Gian. Kayo ang bayani ng tagumpay na ito. Naway magpatuloy kayo sa panibagong paglalakbay hanggang marating nyo ang inyong mga hangarin sa buhay.
Onse, tres, otso. At ang huling bilang sa paglalakbay na ito ay 1. Dahil isa ako sa numero unong guro na patuloy kayong gagabayan at ipagdarasal na nawa ay bigyan kayo ng Poong Maykapal ng lakas na pangangatawan at masidlang adhika upang mapagtagumpayan nyo ang anumang hamon ng inyong buhay. Mapagtagumpayan nyo kung anuman ang inyong mga pinapangarap. Nagsimula man ako sa 11, pansamantalang iniwan ng 3, at ngayon, iiwanan ng 8, ay patuloy pa din akong maglalakbay upang isakay ang mga magiging bagong muka sa aking paglalakbay. Ano naman kaya ang magiging sunod na kwento ng paglalakbay? Ano kaya ang magiging sunod na bilang? 11, 3, 8, 1. Ito ang bilang ng aking paglalakbay kasama ang aking ALS learners.